Nakikita ko kasing kambing ko na medyo malungkot siya ba. Broken hearted siguro tong kambing ko na ito. Ngayong araw, magawalis tayo ng bakuran kasi sobrang dumi na dito. Tamang tama, papawis ba. Habang hinihintay ko yung baka ko na pinapadidi doon sa baba. Matagal kasing magdidi yun, parang siya. Habang hinihintay natin yun matapos magdidi, dito muna natin walisan. Sakto lang yan, pagtapos natin magwalis, matapos na rin yun magdidi. Kaya babain natin yun mamaya pagtapos magdidi. Malapit lang kasi yun doon sa may baba, makikita lang natin. O ito na nga, pababa na tayo kasi nga matapos na tayo magwalis doon, doon sa tambayan natin. Kaya puntahan natin yung baka doon na pinapadidi natin. Iniiwan lang kasi natin yun, kaya kailangan natin paghiwalayin sila kasi nga para makakain yung nanay niya. Kasi pag hindi natin sila pinaghiwalay, hindi makakain yung nanay niya kasi maglambod lang sila. O diba, dali lang siya magdidi. Pagtapos pala magpadidi doon, nihiwalay ko na sila. Yan, nakikita yun sa likod ko, yan na yan. Pagtapos pala niyan, nagtabas na pala ako kasi nga medyo maliblib na dito kasi baka tirahan ng mga ahas ba, kaya linisan mo natin dito sa labas sa palibot niya para hindi yan. Pagtapos ko palang maglinis dyan sa labas, dito naman ako sa loob, sa loob dito ng kulungan ng kambing. Kaya yun, dito tayo maglinis naman. Tabasan natin dito sa loob kay medyo maano na, maliblib na rin dito, kaya kailangan nating linisan para may makakain yung kambing dito sa loob. Kaya mas maganda paglinisan mo dito sa loob kasi nga para makatubo yung damo na kinakain ng kambing. Kaya mas maganda rin paglinisan mo kasi para hindi yun makapasok dito yung mga ahas ba. Meron din kasi itong ahas ng malalaki, kaya mas maigi paglinisan mo talaga. Unti-untiin mo lang paglinis. Madali lang kasi itong tabas-tabasin tong mga damo na ito kasi hindi pa masyadong mahaba, basakto lang talaga yung haba niya, kaya mas maganda pag unti-untiin mo. Kaya pagtapos nito, dito naman tayo sa may kambing. Nakikita ko kasing kambing ko na medyo malungkot siya ba. Broken hearted siguro tong kambing ko na ito. Kaya nakikita ko sa kanya na medyo malungkot siya, kaya nilapitan ko muna siya. Tinitingnan ko yung tenga niya kasi nga mayroon palang mga kuto ito. Nakikita ko yung kuto niya nagadikit sa tenga niya. Meron ding mga kuto sa may itlog niya, sa may titi niya, sa may tenga niya, sa ilalim meron din talaga. Dinudukot-dukot ko pa nga yan dyan, no? Kasi nga marami talaga, sobrang dami talaga. Hindi talaga mapakali. Pinistuhan ko pa dito sa may baba kasi marami nga talaga sa may itlog niya. Dami talaga, tinatanggal-tanggal ko. Sabi nila meron daw itong gamot eh. Ano kaya magandang gamot nito para matanggal yung kuto niya? Pagtapos ko nga palang magkuto doon sa kambing ko na yun, dito naman tayo magkatalon-talon. Papawis muna tayo kasi nga hindi tayo pinapawisan eh.
Ayusin natin ito guys kay medyo tahirig na siya.
Pagtapos natin magpapawis, o mag-ayos naman tayo ng upuan kasi nga takilid na siya ba. Buti nga naisipan mo yung ayusin kasi hindi ka marunong mag-ayos eh, hindi ka marunong magpanday, hindi ka marunong mag-ano kasi sa lahat wala kang talent kasi ikaw lang yung taong walang talent. Ang sakit mo naman magsalita, totoo naman talaga na wala kang talent eh, napukpukan yung kamay mo. Tingnan mo nga yung kubo mo sa likod, wala pa nga yung atip eh.
Tapos natin mag-ayos guys. Kain naman tayo ng tutong.
Kaso medyo matigas guys.
Pagtapos ko nga palang magpukpok ng upuan guys, ito na naman binibira ko, buko na naman. Pagtapos natin magpapawis, aw sigurado buko na punta kay lami man kay buko ani, sige lang tag og buko ani kay lami man gud ni buko gud. Sabaw-sabaw sa tatin ha kay wala pa may unod ani tin kanila sa tin. Masarap talagang buko guys pag umaga, lalo na pagtapos mo magpapawis, aw sigurado matik na pud ni buko ta ani pirmi.
So guys, inom natin ng tubig. Kasi medyo matigas. Yo, sweet. Yan. Squirt. Cheers.